Ito ang nakakalungkot at nakakagalit na ginawa kay Moumita Debnath na isang doktor sa may India. August 9, 2024, nagulat ang buong India nang makitang wala ng buhay ang isang babaeng doktor sa loob ng isang ospital. Ito ay si Dr. Moumita Debnath, 31 years old na doctor in training sa RG Kar Medical College in Kolkata. Natagpuan siya sa mismong ospital kung saan siya nagte-training sa seminar hall ng third floor ng campus nila. Yung mas nakakagalit at nakakapanlumo pa nga dito ay nung nilabas nga nila yung autopsy report. Nang matagpuan nila si Moumita, kitang-kita mo na yung mga sugat at mga pasa niya sa buong katawan niya na nagpapatunay ngang may umatake sa kanya. Lumalabas ngang binaboy siya ng paulit-ulit at pinigilan nga yung paghinga niya hanggang sa mabawian siya ng buhay. Kitang-kita mo nga itong ginawa nila kay Moumita sa kanyang mata, labi, mga daliri at sa tiyan niya na nagpapatunay ngang lumaban siya sa mga huling sandali niya. Kasi halos buong katawan niya may tama din talaga. Nakakainis pa dito, ayon sa pamilya ni Moumita, yung mismong ospital daw kung saan nag-aaral at kung saan nahanap nga si Moumita, sinabihan daw sila na magkunwari na lang na si Moumita yung bumawi sa sariling buhay niya. Bakit? Siyempre yung pamilya ni Moumita nagalit din sila at hindi sila umagree kasi hindi naman yun yung nangyari eh. Dagdag pa nga nila, nagdoktor nga daw si Moumita para makatulong sa mga tao pero hindi niya alam na yung lugar kung saan siya dapat magliligtas ay siya pa mismo yung hindi magiging ligtas doon. Ngayon, tuloy-tuloy pa rin naman yung investigasyon ng mga pulis at mga detectives at umabot na sa halos 30 yung potential witnesses and suspects nila. Dahil sa grabe ng ginawa nila kay Moumita, nagkaroon ng one-day strike sa may India on August 17, 2024 na inatenda ng mga ilang medical professionals sa lugar nila para ipaglaban nga yung kaligtasan ng mga babaeng doktor sa mga ospital at sa mga paaralan sa kanila. Katunayan nga lang, nitong nakaraan nga lang daw, merong isang babaeng doktor din yung binawian ng buhay matapos siyang patamaan ng patalim sa loob ng ospital mismo kung saan siya nagtatrabaho. Dagdag pa nga ng mga nagpoprotesta, wala daw ligtas na lugar para sa mga babae doon sa mga ospital, kahit nga doon sa labas nila mismo, wala daw ligtas na lugar para sa kanila at kailangan daw aksyonan to ng gobyerno para nga maprotektahan yung mga babaeng inaatake ng mga masasamang lalaki sa kanila. Nung nakaraan lang, isang lalaking madalas din daw sa ospital ang inaresto ng mga pulis at ito nga si Sanjay Roy na sinasabing gumawa ng krimen kay Moumita. Yung main suspect at the moment kasi nga nakita daw yung Bluetooth headset niya doon sa mismong lugar kung saan nakita si Moumita. Pero hindi rin naman naniniwala yung mga magulang ni Moumita na isang tao lang daw yung gumawa nito at imposible si Sanjay Ray lang daw yun. Imposible daw na isang tao lang yung bumaboy sa anak nila at cover up lang daw ito ng ospital para itago nga yung tunay na nangyari kay Moumita na posibleng makasira sa reputasyon ng ospital. Ngayon, tuloy-tuloy pa din naman yung investigasyon at tinitignan pa kung sino pa yung mga posibleng suspect sa gumawa ng pambababoy na to. Hiling ko na lang, sana maparusahan yung mga gumawa nito sa kahit anong paraan at sana mabigyan ng hustisya si Moumita at syempre yung pamilya niya para sa bangungot na dinala nila sa pamilya nila.